Oh, ayusin mo ha. Ano, may pupuntahan pa ako. Mag-adto ba ako sa ano, sa korte. Kaya makita ko sa akong kalaban dito.
Di ko may problema ka, madam, damayon mo ako.
Ay, wala man. Nagtingon lang ko sa imuha nga ayuson mo nung buhok nako para gwapa kay ko, para makitaan ko sa akong abogado, gwapa kay ko.
Okay po, madam, pagandahin kita.
Dapat lang, pagandahon jud ko nimo. Kay nagani ko sa imong parlor para magpagwapa unya. Pag uli na ko sa mga batik ko, dapat gwapa jud ko. Nya, sa man palag ka dira.
Ay, wala man, madam. Uy, nag, ano, ginasulod man ako imong gusto, madam.
Oo, tama. Dapat lang.
Pero hindi po Magician, madam, nga pati imong look, ipagwapahan di ka, pati.
Ay, pwede ko. Gwapa ko ha. Di ko pangit. Gwapa ko.
Ayaw ka bala ka, madam, pagwapahan di ka.
Okay, dapat lang. Gwapa ko. Kay naraba ko is ano, kanang hearing. Shh! Dandaan lang. Ayusin mo buhok ko. Dandaan lang ba? Masakit ang anit.
Wala, ginadandaan ko man ito, madam, hindi ko man to inihila.
Oo ba? Nila? Wala masakit naman.
Ala. Madam, dahan-dahan lang to, madam. Inaayos ko nga mabuti yung hair mo.
Uy, kung dahan-dahan lang, bakit masakit?
Baka sensitive yung scalp mo.
Hindi naman.
Madam, huwag ka magalit. Kailangan always happy lang tayo. Kung may problema ka, huwag mo dalhin dito, no?
Ay, wala akong problema, no?
Di bakit madali ka lang magalit? Nagsuklay lang ako sa buhok mo tapos ganyan.
Eh, ano, sinabihan ka lang, nagsabi lang man ako na totoo na wag, maano, medyo mas masakit naman yung anit ko.
O, tingnan mo ang pagsuklay ko. Dandahan lang, oh. Tingnan mo.
Oo, dahan-dahan ako. Sakit ay.
Tingin ka sa salamin, madam. Galaw, galaw. Ikaw nga ang magalaw, madam.
Dapat magalaw kay buhay pa man. Nya, tahimik man ka dira.
No choice kasi nagagalit ka na alam magsalita-salita ako tapos ako magsalita ako dyan tapos magalit ako din sa'yo. Ano ang gagawin ko?
Di, okay lang. Okay lang, didma ka lang. Customer is always right.
Alam ko man, madam, customer is always right. Pero minsan sobra-sobra na din kayo.
Hala, ano sobra? Nagsabi lang man ko na wag ayusin mo pag suklay, hindi masakit yung anit ko.
Hindi kanina kasi, madam, hindi naman masakit ito. Ikaw, kahit hindi masakit, nagasabi ka na masakit.
Hindi, ano sabi? Alam mo ba na hindi masakit? Magsabi ba ako na masakit kung hindi masakit? Eh, alam mo ba? No, hindi nga. Ako man ang may-ari sa sarili ko. Di, magsabi ako masakit, di masakit din. O, yun.
Ay, sorry, madam.
Oy! Sabi na, imo naman ang gipuspusan.
Ay, sorry, madam, kasi nilagay ko lang dyan yung ano. No, nasira yung ano ko, oh. No, nasira na.
Uy! Dapat mo na nang magpalit na kag bag-o. Sa man ang income nimo sa imong parlor nga pati imuhang pangkuan. Ano tawagan na? Di ka kapalit. Nasira na. Palit, magpalit kag bag-o, daghanon nimo.
Madam, alam mo, love ko ang mga customers ko. Hindi ako pumapatol ng mga ano, maldita.
Di naman ako maldita, nagsabi man ako ng totoo na yung sira mo ng ano apron, magbili ka na ng bago.
Bakit ang sungit-sungit mo, madam? Kanina ka pa, madam. Naglilinis ka ng kuko kanina. Ang sungit-sungit mo.
Hindi nga ako sungit.
Bakit ano pang problema mo, madam?
Wala akong problema.
Kung gusto mo magpaganda, magpaganda ka. Huwag mo pagalitan ako.
Gusto ko magpaganda, maganda naman ako.
Kung gusto mo, ikaw na mag-blower sa hair mo, ikaw ang nang mag-ano sa yung hair mo.
Pwede din. Ako ang mag-blower. Walang bayad.
Okay, umalis ka na.
Sige, alis na ako.
Bye.
Bye then.
Tapusin ko na lang ito, baka machismis ako.
Mo, dapat lang. Kay Mr. Ingrown ng Davao City, hindi tinapos yung trabaho sa customer.
Kapagod.
Parang magkamukha ra batag naong ay mo.
Ikaw na mag-blower sa sarili mo.
Ay, sus na! Ako ba blower?
Ikaw na mag-blower.
Hindi naman.
Char lang. <laughs> Ay, mga kalugit, regular customer namin si Madam. Mabait po ito, ha.
Yes, oo.
Mabait po talaga ito si Madam.
Drama lang kami. Nagdrama.
Char-char lang, uy, drama lang po ito, mga kalugit, kasi ang boring ng life, di ba?
Oo ba?
Actually, ayan, always si Madam dito nagpapaayos sa hair namin. Baka magsabi kayo ang sungit ni Madam.
Yes, may anak pa ako dinala ano, maintenance din, napaganda yung anak ko.
May anak din siya, nagpaganda din siya, oh, ayan. Mag-hi ka, Madam.
Oh, hi.
Oh, ayan. Tumatawa-tawa yung ano.
Drama lang yun namin. Drama lang.
Uy, ikaw na, oh. Say, bo, ka, iyahay, ako pa mag-blower.